River crossing, man. Tubig.
Uy, gag. Nalaglag. Tigilan yung inaalala ko eh. Walang kwan yung tsinelas ko eh.
Kain muna tayo ng
Meron yan.
Meron yan.
Ayan o. Wow. Tunog ah.
Taligaya.
first bite.
Uy, unang tikim oh.
Unang kagat.
Wow.
Mm.
Nice spot. <laughs>
Ano na yun na kinain? Tinulungan namin yun. Right, preparing for the food for today's video.
Uy, parang kilala ko yung nagamit na yun ah.
Okay. Sarap niya na. More masala. <laughs> More masala. Yun, meron tayo ditong pork chop.
Uy, chicken barbecue yan ah.
Marinated na po yan. Oh. Mm.
Ngayon.
Marinated.
Ihawin. Kangkong chips. Yun oh. Ilog.
Eh?
Yun oh. Sama natin si pangmalakasang
Lok sumoso.
Eduardo. Yeah. So, mamaya na ulit.
<laughs>
Bye-bye. Alright. Shout out.
River, river crossing to mamaya.
Pinakagwapo kong. Ayan.
Place check, place check.
Meron?
Hanap po kami ng magandang spot na magpipiknikan.
Ay, meron.
Meron pa silang waiting shed dito. Magre-river crossing. Okay. Alright. River crossing, man. Ayan. Taas naman ito. Kaya maglalakad na lang ako guys kasi baba yung motor natin. Kahit yung ano, oh. <laughs> Kasi ito, oh. Bawal dumaan dito ah. Ha.
Entrance dito.
Saan tayo ay? Ganda oh.
Guys. Woo, lamig na tubig. Masyado lang. Saan tayo ay? Diyan na? Diyan oh, pwede na dyan oh.
Ayun guys, yung merong ano na yun, mga pan, parang tulay, di ba, yung semento. Daanan ng tubig yun. Ginawa nila kasi palanas yung pan. Hindi kayang ukitan yung bundok, kaya gumawa na lang sila ng pinakang daanan ng pan, tubig. Ganda ng tanim nilang mais, oh.
Tangkad ng motor niya.
Ang ilang tawid na.
Ito yung maganda, medyo madulas pa. Hindi, mababaw lang.
Ano lang
Hindi ginawa yung kamote.
Ha?
Yan yan yan. Ito, tara mo yan semento.
Uy, gag. Nalaglag.
Dito na po tayo sa ating location. Ayan, oh. Grabe yung dinaanan namin. Ayun, oh. Mga bato-bato.
Tumayo na.
Ako'y nagugutom na talaga.
Talagang napalaban si Dokso.
Ito, may tayo guys.
Ayan, oh.
Tumayo ng aking motor.
Baba pa naman guys. Ayan yung park. Yamaha Site Beat. Tignan nyo naman yung dinaanan kanina. Pang malakasan talaga.
Busy na baboy eh.
Alright, river crossing. Puno na yung mga motor dyan.
Kala ko eh, walang kwan yung tsinelas eh. Bigat yan mo eh.
Parang ano,
Gagawa kunin tayo ng komodo rito.
paunay. <laughs> Lumubog.
Ginagawa ko.
Eh, oo, nakatawid na ako.
Papasan natin.
Wala kayang e-back dyan? This is the place to be.
Tayo lang dito.
Yan o. Ilog. Simpleng ano lang ba?
Nandun no, sa taas. Wala.
Ay, may daan pala doon. Ayan yung kalipkik na tinatawag. Ayan, may daan pa pala doon guys sa taas na yun, oh. Yan yung dinadaanan ng mga tao doon sa may barangay. Pag, kwan, pag malakas yung ilog na hindi makatawid dun sa mga tawiran. Ano masasabi mo, Borloloy?
Mas magaling yun na ako. Sa bukid dumaan eh.
Sa bukid ba? You know? Sineset na ni Eduardo Starogo ang ating butane.
Tarugo.
Gasan muna natin to rito sa yan o, sa ilog. Guys, oh. Hmm.
Julian. Mm.
Gago to ah.
Mga bira. Hey!
Ay, Mark na ba? Naku, unang ano, unang kulo. Wow!
First bite, unang kagat.
Ay.
Mo ah. Apat agad.
Para sagad, ano.
Yan, oh. Birahin mo.
Hindi ako matikim. Oh, hiwain mo na karon, sibuyas. Ingat ka lang at yung kamay mo.
Hmm, madali. Napakagaling ng batang ere, oh. Hey! Outfit check. Sana mga nakalabas yung bulsa na ganyan. <laughs> Para pag may riot, lilipad ka na lang bigla.
Ano yung sitwasyon ko kanina?
Hey! Panis na naman, tol. Kabangan nung prito namin. Pritong ihaw.
Akro.
Grabe. Yun, oh. Napakaangas, par. Yun, oh.
Wow! Tunog ah. <laughs>
Kaligaya. Yun!
Wow, yun, ganun sana.
Napakaangas. Par, meron na par, oh.
Oh, yun yung mga reaction mo.
Ingay mo, eh.
Ayaw ko naman kainin.
Kain muna tayo ng
Ako mabantay dito, boy. Tanggalin natin to. Super stick.
stick, oh.
Pataginin mo.
Yan, sausaw muna,
Lord God.
Wala, baka malaglag pa.
guys. Yan, oh, first bite.
Uy, unang tikim oh.
Unang kagat.
Wow.
Mm.
Nice spot. <laughs>
<laughs> Mm. Nako, guys.
Malalim.
Dadaan sila.
Malalim.
Kaya yan?
Yung kawayan lang.
Ito, ito, ito.
Driver ere. O, idin mo dyan, pakagawin taas to.
Yung kutsilyo, bro. Sakyan mo yun, oh, kabila.
Laki ng kalabaw. Yan yung pang-tracer nila, guys.
Ito ba?
Oo, oh, ayan. O, yung kanya, pagkain nyo.
Yan.
O, yung hawakan ng palayok nyo.
Yan.
Eh, ilipat mo na kaya, boy.
Kaya yan?
Kaya niya yan, huwag kang madanagan.
Kaya na yan, oh.
Uy.
Yo.
Pinang-pina? Kalupit? Thank you po.
Driver, ah. Magte-tracer sila ng palay. Daanan pala talaga lang.
Highway pala. Oh, highway pala ito eh.
Ay, uy.
Hindi na, napapalibot.
Uy, mga eco bag ko ah.
Napapalibutan ka pa naman sa C C T V.
Ako, apat lang pala to. Ayan, ayan. Kain po tayo.
Hmm. Ahang ah.
Grabe naman kayo. Masupot naman tayo ng gulong eh. Mm.
Hmm. Sarap kumain talaga pag ang ambience eh. <laughs> Yung wala kang narinig na tahol ng aso.
Busog ka, no? Tiwas, boy.
Grabe naman.
Uh, hmm? Kayo, no?
Hindi ko nalulululon.
Tayo ng pakwan na medyo wala pa sa edad.
Love.
Mm.
Tara na, tara.
Lakas ng tricycle, oh. Right, let's go. Uwi na po kami. Kawawa si Dokso. Ahon kaagad, oh. Kawawa ang gold chrome. Hindi na kami naligo kasi ang lamig. Ha?
Baka rin naman ako eh.
Dami naglalakad, oh. Siraan po.
Sniper?
Ay. Ay.
Oh, ay.
<laughs> Ilang bundok na.